Bebenta kami ngayon ng bote. Kasama ko yun. Bebenta kami ng bote. Kakalaga ng 50 forint dito eh. So, first time namin magbenta ng bote, guys. Kaya nag-iipon kami nito. 50 forint isa. So, sa Pilipinas, nagkakalaga siya ng ano, 7 pesos. Ah, 8 pesos. 7.8 kasi.
Nasa labas ng doon sa may biki. Oo. Kaya papapanatin natin.
So, antayin natin dito sila. Ito yung akin, guys. Siguro abutin na to ng ano, mga 1,000 forint. Pambili rin ng ano, ulam, bigas. Ay, naman to. Tara, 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 tara. Dito na tayo.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
Sasakay nga ulit ng ano.
Make a deal, buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets.
Dito na ba tayo?
She even fresh up in the look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my head. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
Uy, baka meron.
Everything you do,
Puro na po kami dito.
got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
Baka dito kami yayaman sa basura.
Watch the way them hips sway. Love your body.
Ayaw, di ma.
Can't control what I say. Lost my mind 'cause your frame. Hey girl, what's your name?
Bedel.
Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion. I'm honest and broken. I flow like the ocean. I feel you were chosen to
Yun, dito ba yun?
Dami yung hulog guys, oh. Para ba maghulog ay? Para ba mahulog dyan? Ay, pwede pa yata, oh.
Ah, ano yung English atong ano, tapos dito. Ano ba? Okay lang.
Ayun, unahan nyo.
Saan ba?
<laughs> Unahan nyo.
Ano pa dito? Yeah. Pwede na?
Okay, unahan mo pre.
Sayang. Kulang na yun.
May pera sa basura dito. Uy, 250 na agad, oh. 300, no? Sa kilong ano na yan, pre. Sa kilong manok na yan.
Ano silaw kasi doon?
So, against the light, pre. 600 na yan, ah. Isa. Ito kaya, pre. Di ba, pwede ito? Ay, baka hindi tinatanggap. Ha?
Bakit ayaw dito?
Ano ba? 54. Baka yung iba, pre, hindi tinatanggap, pre.
Ayaw niya.
Ba't wala namang 54 pre? Pre, wala nakalagay.
Ate, saan tayo?
Wala iba. Yung iba, pre, hindi tinatanggap.
Ah, may naman. Ano ba? Ayun, isa. Yung mga lata.
Yung mga hindi tinatanggap, pre. Ah, pag may laman.
Oh, tuloy, di ko na video masyado. Ha? Sige, ayan si Boss, ano si Jay. Ano to? Ang bali yung mga. Tumutuwa lang.
Baka hindi na binabasa, pre, kaya tinapon yan.
Parang, ano.
Pre, 2,000 na yan, ah. <laughs> Pang-budget na rin.
Tama na, parang mga sa ano ko. Oo, binasa ba kami ano ah.
Dami nung kanila. Nakaka 2,000, 3,000 na. Laki na, oh. 3,000 na, oh. Foreign.
Oh, ganun ka. Ayaw ko.
Ayos, oh.
Yan dyan sa kabila. Yan, ayaw ko na tanggapin din eh.
Oh, yan talaga.
Pre, pang-budget na yan, pre, ah.
Ano mo?
3,300, oh.
Ano na paano na ito? Lalabas na yun. Wala, may ano ba yata?
Hindi, baka pipindutin pa.
Voucher, voucher.
Voucher, pre. Ayos.
8, 9 lang yata.
Paano, pare?
Hulog na. Hulog na yan. Ayun yun. Kala ko 5,000 to.
Uy.
Diretso, diretso. Punta dito. Wala, ngayon.
Kaya ako.
Ano ito, pwede ito, ano? Nakalagpas ng libo. Nakalagpas ng libo. Nakalagpas ng libo. Oh, yan, alam mo na.
Uy, ayaw?
Wala ata, hindi, balik na lang.
Ayaw talaga. Hindi yata yung ayaw.
Kaya,
Binabalik ano? Hindi, iba yun.
meron kasi ano,
Ano? Baka mga 1,000 yata, pare ba? Mga pare. Uy, 1,3. Tapos antay na lang.
Voucher.
Voucher na. Yun. Kami, 1,3. Ano rin yun? Naka 1,3 tayo. Magkano sa ano, Pilipinas yan? 1,3. Kulang-kulang din ano. 600. 500 pesos din. Pambili bigas. Ano pa rin bibili natin? Grocery naman kami. Pagkatapos namin mamili. Ang ganda ng kamatis, oh.
2 kilong manok na to, guys. <laughs> Oo. Pre, oh, bili tayo patatas, pare. Oy. Ano bibili natin? Ayun, bigas, pare. Nasaan yun? O tayo. Kuha ko apat. Para hanggang uwi na natin. Ay, hanggang ano. Sa linggo pala. Ayan, pinamili namin ano, yung dala namin bote, naging grocery na.
25 minutes. 25 minutes pa.
Yung dala namin bote, naging grocery na ngayon, guys, oh. <laughs> Yung iba, alak dyan. Pre. Dito ako sa kabila, pare. Sa kabila. Sige. <laughs> Pwede na uminom.
Pinindatan niyo yung babae?
Ha? Nagbabay ba?
Parang ayaw ko ng malamig ngayon. Gusto ko malamig. Init eh. 1 kilong bigas na lang kailangan ko. Para hanggang ano. Eh, 1 kilo para hanggang Sabado.
Noodles ka muna ulit. Bigyan din ako sa akin.